Magandang araw po. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang katanungan kung paano suswertehin sa buwan ng Mayo. Tandaan natin na ang buwan ng Mayo ang ikalimang buwan ng taon. At ito mula sa Julian calendar at Gregorian calendar ay hindi na binago ng ating mga ninuno. Dahil nanatili ang buwan ng Mayo bilang ikalimang buwan ng bawat taon. Ang buwan ng Mayo ay galing sa salitang Maius mula sa Latin. At ito rin ang God of Fertility na si Maya ng Greek. At ito, ang Greek culture ay inampon ng Roman Empire. Kaya ang Maya o Mai na God ng fertility sa Greek ay ginawang Bona Dea sa Roman Empire o sa Roman mythology. Ano't ano man, ang salitang May o Maius ay galing sa fertilidad o paglago ng mga halaman na nagkataong ang buwan ng Mayo ay siya ring simula ng tagsibol at pamumulaklak ng mga halaman. Kaya sa ikalimang buwang ito ng taon, mapapansin na kusang magkakaroon ng mga biyaya at pagpapala ang bawat nilalang. Kaya sa tanong na paano ba suswertehin sa buwan ng Mayo o ano ba ang mga dapat gawin sa pagsalubong ng buwan ng Mayo, dapat din nating maunawaan na ang buwan ng Mayo o May ay under sa zodiac sign na Taurus at Gemini. Kaya ang Taurus ay nagsisimula April 20 hanggang May 20. At ang Gemini naman ay nagsisimula sa May 21 hanggang June 21. Kaya ang buwan ng Mayo ay likas na suswertehin ang mga kakompatible ng Taurus na earth type sign na Capricorn at Virgo pagdating ng May. At ganoon din naman suswertehin ang mga kakompatible ng Gemini pagdating ng buwan ng May ay ang Aquarius at Libra. Pero sa kabuuang pag-aanalis ang pang-astrology, ang tunay at talagang swerte pag pumapasok Ang buwan ng Mayo ay silang isinilang sa buwan ng Hunyo at September. Kayo ang mga likas na swerte kapag dumarating ang buwan ng Mayo o May. Sa larangan ng pag-ibig, sa pinansyal, sa karir at sa lahat ng aspeto ng buhay. Ano-ano naman ang dapat gawin upang swertehin sa buwan ng Mayo? May mga paraan upang swertehin sa buwan ng Mayo. Unang-una na ay ang tradisyonal na paniniwala ng ating mga ninuno. Dahil ang buwan ng Marso at buwan ng Abril ay matinding tagtuyot o tag-araw, ay inaabangan ng ating mga ninuno ang unang ulan sa buwan ng Mayo. Kaya naniniwala ang ating mga ninuno dahil sa sobrang tagal ng tag-araw mula Marso hanggang Abril na ang unang patak ng ulan ng Mayo ay may daladalang blessing at mga pagpapala sa ating buhay. Sa aktwal na pangyayari, tagtuyot at lanta ang mga halaman sa parang. Kapag umulan o unang ulan sa buwan ng Mayo, ito ay magkakaroon ng berdeng mga halaman sa bawat parang. Magsisibol ang mga damo sa kaparangan at ito ay pagsisimula ng springtime o tagsibol. Kaya ayon sa ating mga ninuno noong ancient time, kapag naligo ka sa unang patak ng ulan sa buwan ng Mayo, ang lahat ng swerte at magagandang biyaya sa buhay na mula sa langit. At ganun din ang kagalingan ng lahat ng uri ng iyong karamdaman ay maiibsan at mawawala. Kaya ang unang step upang swertehin sa buwang ito ng Mayo ay maligo ka sa unang patak ng ulan sa buwan ng Mayo. Alalahanin din natin na ang buwan ng Mayo ay buwan ng mga bulaklak. Lalong-lalo na sa Pilipinas, ito ay ang tinatawag na Flores de Mayo. Kaya ang ikalawang step upang ikaw ay swertehin sa buwang ito ng Mayo ay mag-alay ka ng bulaklak sa altar o kaya na may mag-alay ka ng bulaklak kay Mama Mary. At kung ikaw naman ay hindi isang Katoliko, mag-alay ka ng bulaklak sa iyong minamahal na asawa o sa larawan ng iyong mga magulang. Nagkataon din na ang buwan ng Mayo ay Mother's Day. Kaya ang pag-aalay ng bulaklak, at ito rin ang panahon ng bulaklak kung saan ang full moon sa buwan ng Mayo ay tinatawag ding flower full moon. Nangyaring ganon, swerte ang mga bulaklak at ang pag-aalay ng bulaklak sa ating altar sa buwan ng Mayo. At sa ritual na ito ay binubuhay mo Yung anima na tinatawag o yung feminine energy sa iyong inner self. Kaya napakahalaga na mag-aalay ka ng bulaklak sa altar sa buwang ito ng Mayo o sa larawan o rebulto ni Mary o kaya naman sa larawan ng iyong minamahal na ina o aktwal mo ring regaluhan ng bulaklak ang iyong ina. Kapag ginagawa mo ang ritual na ito, ay mag-aani ka ng mga biyaya at pagpapala. At kapag nabuhay mo yan, dahil ang feminine side ng buhay ng tao ay kumakatawan din sa fertility o paglago. Kaya sa pag-aalay ng bulaklak, ang iyong buhay ay unti-unting lalago sa lahat ng aspeto nito, lalong-lalo na sa aspetong pangmaterial. Bukod sa pag-aalay ng bulaklak, ang ikatlong ritual upang swertehin sa buwan ng Mayo ay ang pagdarasal. Kung ikaw ay isang Katoliko, mapapansin mo na ito ay 9 na araw sunod-sunod na ginagawa ng walang liban. At bukod sa pag-aalay ng bulaklak ay ang pagdarasal ng Santo Rosario. Sapagkat ang buwan ng Mayo ay inaalay din kay Mama Mary. Kaya bukod sa pag-aalay ng bulaklak, suswertehin ka rin sa buwan ng Mayo kung sasabayan mo ng pagnunubena ng pagdarasal ng Rosaryo. Kung ikaw naman ay hindi isang Katoliko, ay maaari namang magdasal ka ng sarili mong dasal sa loob ng 9 na sunod-sunod na araw. Bakit naman laging ang ginagawa ng mga Katoliko ay nobena na tinatawag? Ang totoo, ang nobena ay hindi lang namang Katoliko ang nakaimbento o ang pagdarasal ng 9 na sunod-sunod na araw. Bagkus ito ay hinango sa lihim o sikreto ng numerology, tulad ng tinuro ko na sa inyo na ang numero ay 1 to 9 lamang. At ang 1 ay kumakatawan sa beginning o let there be light o ang mismong planetang sun, dahil ang una ay dilim at sinabi ng Diyos, let there be light. Kaya nagkaroon ng unang bilang na number 1. Ano naman ang kinakatawan ng number 9? Ang number 9 ay kumakatawan naman sa complete. Kaya ang nobena, kapag tinuloy-tuloy mo at may kasamang kahilingan, ang kahilingan mo'y matutupad bago dumating ang 9 na araw o sa saktong 9 na araw. Kaya kung maghihiling ka, kung magnonobena ka, kung magdadasal ka, o kung babanggitin mo ang anumang wish mo sa harap ng altar o sa harap ng silangang bahagi ng iyong bahay o ng iyong silid kung hindi ka naniniwala sa mga altar, ay siguraduhin mong ito'y magtutuloy-tuloy.
sa 9 na araw sa buong buwang ito ng May. Ano naman ang magandang simula kung ikaw ay magnunobena o mamamanata ng iyong mga kahilingan sa buwang ito ng Mayo? Unang-una na alalahanin natin yung tinatawag na phases of the moon. Ang first quarter sa buwang ito ng May ay sa May 8. Kaya pwede kang magsimula sa May 8 ay ang tinatawag na new moon. Kaya kapag new moon ay pwede mong simulan ang anumang iyong ritual dahil sa panahong ito ay pupunta sa first quarter ang buwan sa langit. Bukod sa new moon sa May 8, ay pwede rin ang May 15. Ang May 15 naman ay first quarter o simula ng papalaki at papaliwanag na buwan. At pwede ka ring magsimula ng iyong nobena sa May 23, ito yung tinatawag na flower full moon sa buwang ito ng Mayo. Sa ganyang paraan, tinatapat mo ang iyong pagnunobena o pagdarasal o pagbabanggit ng limang mahalagang kahilingan, ay tiyak na ito'y matutupad dahil ito ay itinapat mo sa papalaki at papaliwanag na buwan na siya ring magbibigay sa iyo ng dagdag na liwanag at mga biyaya sa taong ito ng buwan ng Mayo. At ang ikaapat na paraan upang swertihin ka sa buwan ng Mayo ay magsuot ka ng mga favorable color sa buwang ito ng Mayo. Tulad ng nasabi na, ang buwan ng Mayo ay buwan ng Taurus. At ang ikalawang zodiac sign sa buwan ng Mayo ay ang Gemini. At para lalong swertehin sa buwang ito ng Mayo, isuot ang favorable color. Para sa Taurus, dahil Venus ang kanyang ruling planet, red ang napaka mapalad na kulay ngayong buwan ng Mayo. At kung Gemini naman, dahil Mercury ang ruling planet, swerteng-swerte rin ang kulay na metallic blue o kaya ay silver o powder blue. Pwede rin ang kulay na gray at white. Kapag sinuot ang nasabing mga kulay sa buwang ito ng Mayo, magtutuloy-tuloy ang maswerte at mabiyayang karanasan. At bilang panghuling ritual o ikalimang step o ikalimang paraan upang swertihin sa buwan ng Mayo, bukod sa mga nabanggit na natin, ay ang pagbabasa o pagdarasal ng Iris Blessing. Paano ang gagawin natin? Ito'y gagawin mo bago ka matulog o babasahin mo o dadasalin mo hanggang iyong makatulugan. Narito ang Iris Blessing na magpapala sa iyo sa buwang ito ng Mayo upang tuloy-tuloy na maganap ang lahat ng mga biyaya, swerte at pagpapala at matupad ang lahat ng iyong mga kahilingan. May you have all the happiness and luck that life can hold. And at the end of all your rainbows, may you find a pot of gold. May your morning bring joy and your evening bring peace. May your troubles grow less and your blessing increase. Amen. Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At kapag wala kayong magawa ay pwede nyo ring pasyalan ang ating mga playlist. At sa playlist natin mayroong swerteng punsoy tips, mayroong swerteng pag-aanalisa ng guhit ng palad, mayroong swerteng pag-aanalisa ng handwriting at signature analysis. Meron din tayong pag-i-interpret para sa swerteng panaginip. At sa mga nagnanais malaman ang kanilang kapalaran ngayong Wood Dragon, mayroon din tayong playlist na Prediction 2024. Punong-puno ng mga karunungan tungkol sa pagtuklas ng kapalaran ang YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong na maaari niyong balik-balikan ang ating mga playlist upang matuto kayo sa sarili ninyong paraan ng pag-aanalisa ng kapalaran. Muli, magkita-kita tayo para sa susunod na swerteng ritual at mga punsoy tips.